Oktubre 22, 2009, isa namang binata binawian ng buhay ng dahil sa hazing. Halos magkulay talong ang hita ni John Daniel Samparada, 18 anyos, nang dahil sa pasa. Sa kasamaang palad, hindi na siya umabot ng buhay sa ospital.
Kinuha namin yung dalawang nadala sa ospital. Although hindi sila talaga umaamin, pero at least meron kaming konti na nakuha mula sa kanila.
I love Tau Gamma.
Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpaslang kay John Daniel Samparada dito sa Crime Klasik. First-year student sa kursong Electrical and Computer Engineering sa Lyceum of the Philippines, Cavite si John Daniel Samparada o John John sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Ano to?
Kwento ng kanyang tiyahin at ninang na si Lorna de Leon. Mabait at tahimik daw si John Daniel mula pagkabata.
Mabait siya. Basta kung saan mo siya iniwanan, ba, nakaupo lang siya pag dumating, nandun lang siya. Tatayo lang siya doon pagkaalis siya, magpapaalam na alis muna siya.
Bukod daw sa pagiging magaling sa eskwelahan, naging aktibo rin si John Daniel sa simbahan at sports.
Active talaga daw siya sa school. Ano siya, lead guitarist yata siya ng band, ng Lyceum, tapos volleyball player, tapos basketball player. Kaya para sabi ng ibang ano, baka daw parang kinainggitan ba siya.
Pangalawa sa tatlong magkakapatid at uniko iho ng pamilya si John Daniel. Ang kanyang ama naman na si Domingo ay nagtatrabaho bilang welder sa ibang bansa. Kaya't mas naging malapit daw si John sa kanyang inang si Gina. Pero matapos daw ang trahedya na nangyari sa kanilang anak, nagdesisyon na lang daw ang pamilya Samparada na manirahan na sa Australia. Gayunpaman, nagpaunlak pa rin ang panayam sa amin ang mga magulang ni John Daniel sa pamamagitan ng Skype.
Napakatipid. At saka talagang ano, yung ano niya, yung attitude niya, napakaganda. Talagang magiging mabuting ano, magiging mabuting mamamayan, magiging mabuting tao.
Si John talagang ano, maaasahan mo yun sa bahay. Parang nga siyang ano eh, taga-pamalengke. Saka marunong sa lahat yun, matipid sa ano yun. Marunong siya. Masinop siya sa mga ano. Saka yun, pumapasok yun. Talagang hindi niya inaasa yung damit niya. Siya ang ano, siya ang naglalaba, namamalansya. Marunong siya.
May rehearsal kami sa simbahan.
Habang wala ang amang si Domingo, si John Daniel daw ang pansamantalang tumayong padre de pamilya.
Kaya nga pagsikapin mo makapagtapos ka. Kayo na lang ang pag-asa namin ng ama mo.
Magkano? 20 lang, boss.
Siya yung namamalengke, talaga siya ang tinuruan kong mamalengke talaga. Marunong siyang mamili ng ano, ng bibilhin. Pag sinabi mong ganito, ganito. Kasi gusto ko sa lalaki ganun eh, marunong ano eh, marunong sa mga pamamalengke ano eh. At saka pag nagluto ka ng gusto niya, talagang hindi siya umaalis sa tabi mo. Basta marunong siya sa gawain bahay.
Marami pa raw sanang pangarap ang mga magulang ni John Daniel para sa kanilang anak. At sigurado raw silang malayo pa sana ang kanyang mararating. Pero ang lahat ay naglaho nang sumali si John Daniel sa isang fraternity group.
Hindi ko man lang inisip na siya ay sasali sa fraternity.
Bilang 1, 2, 3, 4.
Wala raw napansing kakaiba ang mga magulang ni John Daniel sa kanilang anak. Ni sa hinagap ay hindi raw kasi nilang naisip na maaari siyang sumali sa fraternity. Kahit malapit din daw ito sa kanyang mga pinsan, wala raw pinagsabihan si John Daniel sa kanyang gagawing desisyon.
Wala naman akong naano sa kanya, wala naman akong naramdaman na gano'n sa kanya. Kasi hindi naman talaga ako nag-iisip ng ano eh.
Pero ayon sa mga magulang ni John Daniel, naniniwala raw silang maaaring pinilit lang ang kanilang anak na sumali sa frat na naging dahilan ng pagkamatay ng kanilang anak.
Dahil alam ko naman ang anak ko ay Kristiyano, alam ko ang anak ko ay may takot sa Diyos. Nagkaroon lang siya ng fear and pressure talaga kung bakit siya napilitan sumama siya. At alam niya ng mga taong involved sa kaso niya.
Ano ang tunay na dahilan kung bakit sumali si John Daniel sa fraternity? At ano ang kanyang sinapit sa hazing para mauwi sa kanyang pagkamatay?
Umamin na kayo mga iho. Ano nga ba ang totoong nangyari?
Base sa investigasyon ng mga otoridad, tatlong lalaki raw ang nagdala kay John Daniel sa ospital.
Ano to?
Pero dalawa lamang ang napangalanan.
I love Tau Gamma.
Sumali si John Daniel sa Tau Gamma Phi Fraternity para magkaroon ng mga bagong kaibigan. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ang inaakala niyang kapatiran ay mauuwi sa kanyang kamatayan.
Pwede po ba ako sumama?
Pwede, pero hindi na kita bibigyan ng pera at alam ko namang may pera ka ba dyan.
Gabi ng Oktubre 21, 2009, ayon sa salaysay ni Gina Samparada, ina ni John Daniel, nagpaalam daw ang anak na sasama sa isang outing kasama ang ilan sa kanyang mga kaklase.
Mama, may ammonia ba tayo dyan? Tsaka betadine?
Ang pagkaalam ko meron, nasa banyo, hanapin mo na lang doon.
Okay ma.
At ano bang gagawin mo sa betadine?
Tiwala naman daw si Gina kay John Daniel kaya't hindi na raw niya inusisa ang ilang detalye sa lakad ng anak. Kaya kinabukasan, gaya ng karaniwang araw, maagang gumising ang binata at nagligpit ng gamit.
Tuwing umaga talaga, ganun ang ginagawa niya, bumibili siya ng pang-almusal. Di inabutan ko siya ng 100. Pagbalik niya, ang dala niyang pandesal, ang binili niya, ay ano, ang dami, 25 na pirasong pandesal ang binili niya. Pero ang kinain niya doon, isa lang. Tapos binalik niya sa akin yung sukli ng 100. Di may sukling 75. Tapos pagkakain niya, naligo siya. Tapos pagkaligo nga niya, yun, nagbihis na. Tapos, ano, nagpaalam siya na aalis. Aalis muna. At yun nga, may ano sila ng maaga.
May ito po yung sukla. Ama, pwede po ba akong magpadagdag ng 20 pesos lang?
Ay naku dyan, wala nga tayong bigas. Pambili pa to ng bigas sa kaulam mamaya.
Hindi na raw nangulit pa si John Daniel sa dagdag na perang kanyang hinihingi. Sa halip, kaagad daw siyang umalis ng kanilang bahay.
Tapos yun nga, ang ginawa niya, umalis na.
Alis na po ako.
Tapos, yun nga, pag alis niya, lumingon ako. Hindi ko na siya nakita nung paglabas niya ng gate.
Mula raw nang umalis ng kanilang bahay ang kanilang anak, umaga ng 21 ng Oktubre 2009. Buong araw na raw na hindi tumawag o nag-text ang binata sa kanilang mga magulang. Hanggang sa isang balita sa telebisyon ang nagpakaba sa kanila.
Dayan, tingnan mo anak, parang shorts ng kapatid mo yan ah.
Hindi yan, Ma. Nagkakamali ka lang.
Tingnan mo.
Isang binatang biktima ng hazing ang natagpuan at wala ng buhay. Hindi matukoy ang pangalan ng bangkay at tangi mga litrato na lang mula sa mga pulis ang pinapakita. Pero ang higit daw na kumuha ng kanilang atensyon ay ang pinakitang short na suot ng biktima. Hindi inalisan ng kaba si Gina sa napanood na balita. Malakas ang kanyang kutob na maaring iyon ang paboritong shorts ng kanyang anak na si John Daniel.
Sabi ko, ang lakas ng kaba ko talaga noon. Sabi ko, si John talaga yun. Hanggang sa inantay ko yung balita ulit na sumunod, na pang 9 o'clock ata yun. Yun na, kasi yung pinakitang una, wala pa talagang pangalan. Lalaki nga daw na namatay sa hazing, ganun lang.
Ma, hindi nagre-reply si John.
Tinawagan mo na ba?
Opo, hindi ko naman po makontak.
Ano ba nangyari sa cellphone na yun? Ba't hanggang hindi pa nakontak?
Agad daw tinawagan ng kanyang ate Dayan ang cellphone ng kapatid, ngunit hindi na raw ito makontak.
Sige, tawagan mo lang tawagan, baka makapasok ka na.
Buong magdamag na hindi nila makontak si John Daniel hanggang kinaumagahan, pinangalan sa balita ang binatang biktima ng hazing sa Cavite.
Ang pinakalatest sa ating hazing, ito po, na-identify na po na ang katawan ay si John Daniel Samparada.
At hindi nga sila nagkamali. Ang natagpuang biktima ay si John Daniel Samparada.
Ang sakit kaya sa ano no, nahirap nung talagang mapaano namin talaga si John noon. Hindi pa ako nakakakilos talaga ng maayos noon eh. Ang inano namin noon, yung panganay ko nga, si Dayan, tapos yung kumari namin, saka yung kumari namin, sila ang naglakad ng ano noon, pinuntahan nila si John. Inano nila kung saan talagang, kung nasaan si John, yun nga, pinuntahan nila sa Australia.
Hindi na kinaya ni Gina na puntahan ang mga labi ng anak sa ospital, lalo na't kasalukuyan din siyang nagpapagaling sa isang karamdaman.
Text yung pamangkin ko sa Bicol pa yon. Tinatanong kung ano raw nangyari kay Jan Jan. Patay na. Sabi ko, ba't mamamatay? O, yun lang. Tapos, tinawagan ko yung kapatid na babae, hindi ko naman siya makontak kasi yung pala busy na sila doon. Hanggang sa nung makontak ko, sila na pala ang tumawag, yun nga, patay na daw. Sabi ko, bakit namatay? Sabi niya, ano, sa hazing daw.
Ano nangyari kay John? Ano? Sigurado ka ba?
Papakahirap ako rito para sa anak ko, sa pamilya ko. Tapos, sigurado ka ba?
Isang kaibigan na lamang din ng pamilya ang naghatid ng masamang balita kay Domingo, ama ni John Daniel, na nooy nagtatrabaho sa ibang bansa.
Sabi niya sa akin, "Kuya Doming, huwag ka mabibigla." Sabi niya, yung anak mo lalaki, si John, namatay sa hazing. Ay, yung time na yun, talagang napaluhod ako. Talaga, kaya ang ganda ng pangarap mo, kaya ako napunta rito sa ibang bansa, kaya ako nagpapakahirap ng trabaho rito.
Agad daw bumili ng tiket si Domingo pauwi ng Pilipinas. Habang nasa biyahe, hindi raw maalis sa kanyang isip ang sakit na babalik siyang kulang ng isang miyembro ang kanyang pamilya.
Pinakamahirap na yung anak mo ang ililibing. Dapat, ang usual na nangyayari, yung tatay at saka yung nanay ang ililibing ng anak. Pero pinakamasakit pala yung makita mo yung anak mo na nasa loob ng kabaong at ikaw ang maglilibing. Masakit yun.
Dahil din sa nangyari, lalong sumama ang kalagayan ni Gina.
Punta ko sa doktor, sa doktor ng pangpakalma. Yun, kaya parang ano lang sa akin.
Pero isang beses lang siya tumayo nung nasa simbahan na talaga. Wala, kasi nga hindi mo siya, tawag doon, may pampakalma siya, kaya hindi mo mapipil sa kanya na nalulungkot siya or ano.
Para sa isang amang nawala ng anak, hindi raw tumigil noon si Domingo na hanapin ang mga taong nasa likod ng kamatayan ni John Daniel. Isang impormasyon ang kanyang nakuha. Base sa investigasyon ng mga otoridad, tatlong lalaki raw ang nagdala kay John Daniel sa ospital. Pero dalawa lamang ang napangalanan. Nakilala ang dalawang lalaki na sina Joel Bandalan at Carlos Bartolome na maaaring kasama rin daw ni John Daniel sa naganap na initiation. Ngunit bigo si Domingo na makuha ang mga totoong kwento. Bukod sa tatlong lalaki na nagdala kay John Daniel sa ospital, hirap ang mga otoridad na kumuha pa ng karagdagang impormasyon upang matukoy ang mga nasa likod ng pagkamatay ng binata.
Tinanong namin sa kanila kung saan nangyari yung hazing. Sabi nila na sa Dasmariñas daw, sa Area C. Although hindi kami naniniwala kasi ano lang yung information na binibigay nila is napakaliit lang. Kumbaga pinagdudugtong-dugtong lang namin para makakuha kami ng magandang impormasyon.
Sa ganitong sitwasyon, paano nga ba makakamit ng pamilya Samparada ang hustisyang tila unti-unting ipinagkakait para sa kanilang anak?
Sa Silang Police Station sa Cavite namalagi na ilang buwan sina Carlos at Joel. Dito na sila dinatnan ng ama ni John na si Domingo.
At sinabi ko sa kanila, isang tanong lang, isang sagot. Sabi ko, nagsisisi na kayo sa ginawa ninyo.
Ayon sa ginawang investigasyon ng pulisya, alas 5:30 ng hapon, Oktubre 22, 2009. Tatlong lalaki na may dalang isang lalaking walang malay ang dumating sa Estrella Hospital sa Cavite.
Malala yung tama niya sa hita. Makikita naman dun sa mga pictures na nakuha namin sa hospital. Talagang mga grabe yung tama niya sa mga iba't ibang parte ng katawan niya.
Magandang hapon, Silang Police Station.
Opo, meron po nila ritong pasyente na hinanap po namin na hazing eh. Dito sa Estrella Hospital.
Saan?
Estrella Hospital, oh.
Tansya ng ilang staff ng ospital, maaring biktima ng hazing ang lalaki kaya't agad nila itong ipinaalam sa mga otoridad.
Oh, ano pangalan mo?
Joel Bandalan po.
Joel. Ilan taon ka na?
Hindi pinaalis ang tatlong lalaking nagdala kay John Daniel sa Estrella Hospital.
Carlos Paulo Bartolome.
Kasama raw kasi ito sa mga patakaran ng ospital.
Ilan taon ka na?
Agad din kinuna ng litrato ang puro pasang katawan ng biktima bilang pangunahing ebidensya.
Ginawa ng hospital, kasi SOP din talaga sa kanila na picturean yung mga ano, unang-una, yung victim. Tapos yung kung tinatanong nila kung kamag-anak yung nagdala, then kung hindi kamag-anak, kinukuha rin nila ng data yung nagdala, tsaka minsan pinipicturean nila para kung sakaling dumating yung pulis, meron silang maipapakitang kung sino man yung nagdala sa biktima.
Ngunit bago pa man makarating ang mga pulis na sina SP1 John Norman Patambang, PO3 Elmer Mendoza at PO2 Arwin Torres sa Estrella Hospital, nakatakas na raw si Nicodemus Tolentino, ang isa sa tatlong lalaki na nagdala sa walang malay na biktima. Sina Carlos Bartolome at Joel Bandala na lamang ang naiwan para imbestigahan.
Second year college siya sa Lyceum of the Philippines, dito sa General Trias, Cavite.
Umamin na kayo mga iho. Ano nga ba ang totoong nangyari? Ano to?
Sa pag-imbestiga ng mga pulis, nakuha sa bulsa ni Carlos ang tila pahina ng isang logbook.
I love tao.
Dito nakasulat ang I Love Tau Gamma Phi at mga pangalan nina Joel, Carlos, kasama na rin si John Daniel. Ito ang naging basehan upang matukoy ang fraternity na sinalihan ng biktima.
So far, hindi ko alam kung ano kasi ito. Hindi naman ako naging miyembro ng frat eh. <laughs> Kaya hindi ko maintindihan tong nakasulat dito. Pero sila alam ko maintindihan nila ito eh. Kaya lang hindi tayo makakuha ng impormasyon sa kanila, siyempre.
Sa Silang Police Station sa Cavite namalagi na ilang buwan sina Carlos at Joel. Pero nanatiling tikom ang kanilang mga bibig at naging tapat sa kanilang kapatiran.
Kinuha namin yung dalawang nagdala sa ospital. Then, nagtanong kami sa kanila. Although hindi sila talaga umaamin. Pero at least meron kaming konti na nakuha mula sa kanila na kung saan nangyari. Hindi lang namin alam kung talagang doon nangyari.
Dito na sila dinatnan ng ama ni John na si Domingo.
At sinabi ko sa kanila, isang tanong lang, isang sagot. Sabi ko, nagsisisi na kayo sa ginawa ninyo. Alam mo ang sagot ng mga bata, ni Carlos Bartolome at saka yung
Joel po.
Jose Bandalan.
Opo.
Yung si Bandalan. Sabi yan, nagsisisi na po. Simple lang, di ba? Ibig sabihin, ginawa nila yung krimen. Kaya sila natatakot magsalita, kinukuha namin sila na mag-witness, ay dahil tinatakot sila ng kanilang kagrupo.
Ayon sa medico legal na inilabas ng Cavite Provincial Crime Laboratory, blunt traumatic injuries to the head and lower extremities o matinding pagpalo sa mga hita at sa ulo ang nagdulot ng pagkamatay ni John.
Ay kinamatay niya ay yung hematoma sa ulo. Ngayon, ang inaano namin doon, ang kino-question namin, hindi namin kino-question yung prosesong ginawa nila, ng mga grupo nila. Kasi mali yung prosesong ginawa nila eh. Sinadya nilang pinatay. Bakit? Nahuli yung dokumento na listahan ng limang hinihazing, yung mga neophyte na. Ang anak ko ang kauna-unahan sa listahan, ang anak ko hindi nakatapos ng hazing, patay. Pero yung apat na sumunod sa kanya, buhay. So, sinadya. Sinadyang pinatay.
Kasi parang hirap ngang tanggapin na namatay siya sa ganong sakit. Dahil wala naman silang alam. Kumbaga wala naman silang mabigat na tinatrabaho sa bahay. Tapos, di ba, parang sakit-sakit nun. Mamatay ka sa palo, di ang sakit nun.
Ayon sa abogado ng pamilya Samparada na si Attorney Carlos Montoya, hindi man daw magsalita ang mga lalaking nagdala kay John Daniel sa ospital. Naging matibay na ebidensya raw ang mga pasa at bugbog sa katawan na sinapit ng biktima.
He was a hazing victim. The injury sustained sa legs and sa arms, mga bruises talaga na dark violet, talagang palo, mga blunt injuries na I think, again, because of that, nagkaroon ng parang hematoma indirectly, which caused to his death, which was the cause of his death.
Ngunit sa kabila man ng nakuhang ebidensya at pagpapatunay sa naging dahilan ng kamatayan ni John Daniel, hindi pa rin ito naging sapat upang makamit ng pamilya Samparada ang hustisya para sa anak.
The case is ongoing, no? And we're still in the process of presenting evidence as far as the prosecution is concerned. God willing, we will have an eyewitness that would actually be able to narrate the facts and circumstances regarding the incident. That would at least give us some concrete proof to successfully prosecute the case.
Magpasa hanggang ngayon ay wala pa ring saksing nagsasabi ng tunay na pangyayari bago at matapos maganap ang initiation rites. Paano tinanggap ng pamilya Samparada ang mabagal na hustisya para kay John? At sino-sino ang mga taong totoong nasa likod ng marahas na pagkamatay ni John Daniel Samparada? 3 taon na ang nakalilipas, hindi pa rin nakakamit ng pamilya Samparada ang tunay na katarungan. Saan nga ba nauwi ang kaso ng pagpatay kay John Daniel? Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Muli niyo kaming samahan bukas sa pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan sa pagpaslang kay John Daniel Samparada dito sa Crime Klasik.